Kuskus, Kuskus, Batikos, Batikos. Mga nag-unang isyu. Programa nga walay kahadlukan. Patas og sakto nga magpresentar sa kamatuoran. Anomalya o mga kahiwian. Kuskus, Kuskus, Batikos, Batikos. Ibulgar sa radyo aron masayran sa tanan kansang singgit sa katawhan sa dugay nga panahon. Kausaban. Kuskus, Kuskus, Batikos, Batikos. Ang tumo, tinuod nga serbisyo publiko. Kuskus, Kuskus, Batikos, Batikos.
Ang pagbibigay boses sa katotohanan at paglilingkod sa bayan. Di lahat ng pagkakataon, katapat ay karangalan, pabuya o medalya. Kadalasan. Bala. Stop Media Killings. Paalala at pagdamay mula sa RMN. Kasama mo.
Tatak RMN.
Tatak RMN.
Epistolam contra factum non valet dilamilam argumentum. Way kay mahimo sa pakigbatok sa kamatuoran, kun dili imong mahimo, mao lang pakig-uyon sa kamatuoran.
Tatak RMN.
Boy na mga binati nato nga tigpaminaw, welcome dinistong pagpanag-uban sa programang RMN Kuskos Batikos.
Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos.
Adlaw karon nga Miyerkules, petsa 11 sa bulan sa Nobyembre tuig 2020. Kumusta ato mga katawhan gikan sa mga sikbit nato nga probinsya gikan sa may Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Misamis Occidental, ug usab sa may Negros Island, sa may Negros Oriental sa Region 7. And of course, atong pinalangga pod nga probinsya ang Zamboanga del Norte nga gilangkoban sa duha ka syudad, ang Dipolog ug Dapitan, og sa mga kalungsuran sa Kutob sa mabos tong pagsibya. Welcome mga binati nato nga tigpaminaw. Inyo kita nga makita og madungog live sa atong FB page sa DXDR sa RMN Dipolog. Sa inyo mga radyo sa 981 sa AM band og nakasimulcast kita sa 94.1 sa IFM Dipolog.
Tatak RMN.
Sa ngalan sa serbisyo publiko, kini ay inyong pobreng alagad sa kahanginan, Radyoman Mark Andoy Bacroya.
Mark Bacroya. Bacroya.
Way lipod-lipod nga komentaryo. Hintog nga pag-analisar sa mga issues.
Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos.
Manalipod sa mga kabus o dinaw-daw. Mark Bacroya.
Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Batikos.
Tatak RMN.
Bueno, alas 8:13 na, hatod grado sa pinakabag-o o epektibong kapsula, ang Boss Herbal Capsule, mga kaigsuonan. Sa mga wa pa nagasulay o gamit sa Boss Herbal Capsule, mapalit niyo sa mga butika. Adto lang mo sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dayon, pwede pod mo nga makapalit diya sa may kuan day lungsod sa Polanco sa may Gumanad Store og sa stall number 14 sa may fruit stand diri sa may Merkado Publiko. O di ba ka ani alam po ko diri sa estasyon. Pwede pod mo nga makapalit sa Boss Herbal Capsule. Ang Boss Herbal Capsule, mutabang ka na siya aron palig-unon ang imong immune system. Dili mo grabe imong sakit nga gihambin diya sama ng mga tawo nga adunay sakit nga arthritis, rayuma, colon cancer ba kaha or kaning constipation nga mahinungdan sa colon cancer, asthma, kining taas imong dugo bitaw, kini bitaw high blood ka nga pagkatawo or maglipong-lipong ka, tabangan ka sa ato ang Boss Herbal Capsule para di mo grabe. Mo nay pinakanindot diha. Unya, sa mga tawo nga mga diabetic, nindot pod kay mutabang siya paubson ang imong blood sugar level. Mo nay nakanindot kay adunay anti-diabetic properties. Sa atong mga kalalakihan, balik ang gana sa inyong pagkilawas kung nagagamit kamo sa Boss Herbal Capsule. Aprobado sa Food and Drug Administration og certified halal product, mga kaigsunan.
Tatak RMN.
Alright, sa ato ang mga hilisgutanan karong adlaw, diri sa pagpanaguban nga kon diin nay mga pangutana, dunay mga nanggawas nga mga istorya nga matod pa si Governor Oy, si Governor Roberto Oy, matod pa nagpositibo kuno sa COVID-19, mga kaigsuonan. Okay, nay mga nanggawas nga mga istorya na kagahapon kay lagi aduna man gud siya gitawag nato nga tag-as pod nga mga opisyal under sa iyang opisina pod nga nagpositibo sa COVID-19. So mo to nga ang mga tawo mura nag mga PUI. Sa man ang PUI? Pataka ang istorya.
Tatak RMN.
Oh, pataka na sila istorya yung sila nga nagpositive sa COVID-19 si Governor Oy. Oh, bisag wa pa sila kabalo. Murag ilahan na dugog istorya ba hinoon ang mga sakop usab ang under sa opisina ni Governor Oy nagi nagpositive, mga kaigsuonan. So mao na ang tinuod nga istorya diha. So ato nang palawman niya taod-taod ang atong hilisgutanan.
Tatak RMN.
And standby pod mo ha. Unta ato maapas pod. Ang Sanico, ang Zamboanga del Norte Electric Cooperative, mga kasama. Ubay taod-taod na no? Ana tay nasayran nga wa kuno nasilduhan ang uban diha nga mga kining gitawag nato nga mga trabahante, regular o ganing GO, kaning job order.
Oy, naunsa naman na Zaneco nganong wa naman na nasulduhan? Ha? Naa day pipila usab ka mga kuan daw diha kanang mga basta kay taod-taod na murag bulan na kapin. Or unsa na update ka karon? Nga ang mga empleyado diha sa Zaneco kon Zamboanga del Norte Electric Cooperative, ha? Wa daw na swelduhan. Pastilan, Ginoo ko.
Tatak RMN.
Ah, naa pa ta karon sa pandemya. Naa pa ta karon sa kalisod. Lisod ta pagita kwarta. Unya wa pa gid swelduhan. Na mo gidangat diya taga Zaneco. Okay, ang ilaha ko gitawag kani bitawng COB, mga kaigsuonan, nakapasa na ko sila do sa National Electrification unsa niya Administration kuniya. Gi-congratulate gali daw sila kay sila ang una nga nakapasa. And it turns out, mga kaigsuonan, nga ang katunay ilang gipasa nga COB dito, ay itong mura siya ganing budget nila, mao man na ang COB. Ang ilahang gipasa dito nga budget sa niya, wa day miagi sa ilahang board of directors. Pastilan. So natingala ang mga board of directors kung asa to miagi. Nga wa man nagkapirma ang mga board of directors, unya napasa dito sa niya para sa sweldo, mao to nga ang nahitabo, gibalik sa taga niya og walay sweldo gikan pa diadtong nakalabay nga bulan as of 2020, mga kasama. Sige lang ito na pangkitaan og pamaagi. Kung mapalasta na to na unya, pero murag I'm sure nga dili gid na to maapas na. Kay sure, so gitagaan ta mog teaser daan. O, kumusta man ato mga empleyado karon diha sa may Zaneco? Ha? Wa ba mo na balaka nga wa mo na swelduhan? Wa ba mo nasayod nga ang nahitabo di ay ang katong COB nga gipadala do sa niya wala miagi sa board of directors? And public knowledge, mga binati nato nga tigpabinaw, nga ang board of directors o kadumalahan sa Zaneco pinagi usab ni General Manager Lapot, Adelmo Lapot, naa na gid sila kining patawag nato nga kani bitawng murag bangi or wala pagkasinabtanay. Taod-taod naman gina nga wala sila pagkasinabtanay. Gani ang uban nag-overstaying nagali na ni mga kani bitaw mga board of directors. Unya po daw si GM Lapot overstaying po daw. Ingon sila. So sanda iya sila og kining saboganay og lapok. Sanda iya sila pasangilay.
Mga kaigsuonan. So ang nabutang sa alanganin diha ang atoang mga empleyado sa Zamboanga del Norte Electric Cooperative.
Tatak RMN. Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos.
Oh, dili lang diri ang Sanico diri sa may kuan ha, sa may Dipolog, kun dili apil na sa may Sindangan o uban pa nila nga mga halos tanan tibuok ahensya. Oh, what I mean is tibuok opisina sa Sanico, mga kasama. Sa ato nakuha ang impormasyon, wa pa daw na swelduhan. My goodness!
Mark Bacruya.
Bacruya. Komentaristang patas o di bias.
Oh, di ba? Board of Directors, di mo maluoy sa mga empleyado diha nga nagtrabaho adlaw-adlaw, ilang oras, ilang gigugol ang oras diha kay para lang makaserbisyo sa mga katawhan diri sa may Zamboanga del Norte. Ang ato mga GO diha nga mo'y pinakahago kay nga mga trabahante. Ha? Pagkahuman sa katapusan sa bulan di makadawat og sweldo.
Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos.
Oh, muna dapat una-unaon ninyo. Kada mga personal ninyo nga mga interes diha, dapat unta ayaw ninyo giangin ang mga tawo, ang inyong mga empleyado. Sige lang ha. Kaya ito na pangitaan og pamaagi nga natay ma-interview sa Pikas o Pikas, pero itong unahon, i-plastar sa nato na. Unahon na to og pangayo og pamahayag ang kining side dire sa ato ang GM. Then right after that, makakuha na tag info sila, patubago na to ang taga Board of Directors og unsang pagaunsaa nganong wala miagi sila ha ang gitawag nato nga COB.
Tatak RMN.
Mulaban sa pinihig ang katungod. Mark Bacruya.
Dugang gid problema na yung mga tao karon. Napay COVID. So diri ta, sa ato ang kuan ha, sa mga nangutana diha kung nagpositive ba si Governor Oy sa COVID-19, ang tubag ni PHO Officer Esmeralda Nadila, ingon siya, sa dihang nagpositive ang sakop ni Governor Oy nga nasa iyang opisina, under sa iyang opisina, gilayon nilang gi pailawom og swab, giswab dayon si Governor Oy. Ah, ang katong uban mga kuwan man to, antigen ra man to. Rapid antigen test. So si Governor Oy ilahang gi kuan gyud, gi RT-PCR gyud para gyud nga masayran kon wa ba ni nagka-COVID. Ah, kay matawag na to nga vulnerable ba po ni si Governor Oy kay edad-edara na pod.
Di ba? So gisiguro nila ang amahan sa ato ang probinsya nga aron masayran kon nagpositibo ba kini sa COVID-19. Pero sa resulta, matod pa ni Dr. Nadila, negatibo si Governor Oy sa COVID-19.
Way lipod-lipod nga komentaryo. Hintog nga pag-analisar sa mga issues.
Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Batikos.
So, good news. Pasalamat na kay siyempre siya bay amahan sa atong probinsya. Unya kunog simba ko palayo matapdan siya COVID, magkasakit si Governor Oy. Di na kay siya maka monitor sa mga lihok unya diri sa ato ang probinsya. O di ba ka na, namatay gitawag nga command, chain of command. O di ba? So naman siya mga tao pod kay gisaligan, pero mas may gina nga lig-on kanunay atong gobernador kay para nga makatutok siya sa angayan niya nga trabahoon. So pasalamat ha nga negatibo siya sa COVID-19. Unya ang ihala mga tao ang nagpositibo sa COVID-19, mga kaigsuonan, mao na nga sa ato nang giingon sa nakalabay nga adlaw nga mao lagi natingala na lang uban nga nanay nagsulod dito nga naka PPE dito nagpositibo na di ang taas nga opisyal sa Kapitolyo. Oh, di ba? So, ang ato mga katawhan diha, relax lang mo. Ay mo kabalaka kay matod pa ni Joey Bernard ang atong provincial IATF nga naningkamot sila og wa nila gipasagdan ang opisina sa Kapitolyo nga adunay nagpositibo sa COVID-19.
Mark Bacroya. Bacroya.
Oh, then happy tabod kay good news kay nanabod ang kaning Pfizer, nagpa kuan-kuan ang Pfizer kana ko sulay vaccine sa COVID-19, mga kaigsuonan. Ingon ana, good news pod kay 90% kuno base sa ilang pag clinical trials, 90% effective ang kining vaccine nga gibuhat sa Pfizer company dito nga nakabase kini sa mga US. Mga binati nato nga tigpaminaw. So ingon ana, gani nangutana man ta karon sa the information officer nga si Sir Enzo Eseniero kon ang Dipolog City ba naa bay gigahin nga budget para pod sa gitawag nato nga budget para sa pagpalit og vaccine kung ikasog naa mangali. Okay, siyempre di man ka pwede nga mag-prepare ka inig naa na ang vaccine. Dapat karon pa lang daan i-prepare na nimo imong kwarta para sa imong vaccine. Ay, inkasog naa na. Pero matod pa nga wa pa siya ideya, sige lang kay basig ugma na, maka-update ani ugma. Ya pa daw pangutan-on si Mayor Oy dire sa Dipolog. O kinahanglan man gyud nga naa tay kuan na daan kaning matawag nato nga pagpangandam ba. Ilabi na gyud nga nanay mga nagawas nga mga pangalan sa mga vaccine nga matod pa epektibo. O dito gihimo nila sa ilahang nasod, epektibo man kuno, pero kinahanglan na nga ipailawom sa clinical trials diri sa nasod sa Pilipinas.
Ha, gani dito ang kuan, ang kining vaccine, baka huna-huna ta. Kinahanglan man kita maminsar pa ni kung unsa ba ni, epektibo ba ni nga vaccine or unsa ba ni nga vaccine, makatabang ba gid siya? Muna bisag ako, ato mga opisyal, ato mga katawhan, siyempre ako. Ah? Kung naa man gali vaccine nga matawag daw nga epektibo, makapaminsar ko sa akong kaugalingon. Ah, kung epektibo man gali nga vaccine, murag di sa ako magpa-vaccine, mga kaigsuonan. Bahala sa sila diha. Basta makita na ko sa akong lawas nga medyo okay pa ko. Di sa ako mapabaksin. Bahala mo. Kamo say una-una diha.
Laban sa pinihig ang katungod. Mark Bacruya.
Mo na karon, mga kaigsuonan, nga ang US karon sa pagdaog ni elect President Joe Biden, nagkataas ang stock nila dito sa kaning US. Mayon tag stock. Mao na siya ang kana bitong mag-invest ka og kwarta dito sa usa ka stock market. Gitawag na siya og kining IPO. Invest public or initial public, kalimot ko sa oda. IPO na siya, mga kasama. Mo na gitawag og kining stock market nga kunin pwede ka mag-invest na pananglit na kay 10,000. Magbutang ka, mag-put up ka ng 10,000, mga negosyo na diha. Magbutang ka diha og kining kaning kwarta nga tagaan po ka og return nga bugti sa mong kwarta nga 10,000 plus interest. Initial public offering na tawag ana or stock market. Grabe kuno dito karon sa US. Ah, daghan kay nag-invest nga mga Amerikano tungod kay mitaas ang stock market, ilabi na gyud may kalabutan sa kining vaccine kay himuon man gini. Ah, himuon man gini siya nga negosyo. Gawas sa mga basic necessities nga mga pagkaon sa atong katawhan sa tibok nasod sa dire sa tibok nasod sa Pilipinas o di ba sa tibok kalibutan. Ang ikaduha nga prioridad sa atong mga katawhan mo na ni ang vaccine. Di ba? So mao na karon nga way gansi. Ingon sila nga walay tungro. Sa humay pa na walay tungro ang negosyo karon nga vaccine. Mao na daghang mga Amerikano karon ang nag-invest dito kani may kalabutan sa vaccine batok COVID-19. So, nagay opsyon kana bitong stock market, magbutang ka kwarta diha nga 10,000 plus pwede mo na makuha pila ka kuan, pila ka bulan or pila ka tuig. So nagay opsyon nga pwede nimo na nga kuhaon or pwede nga i-invest nimo sa lain nga mga produkto or pwede nimo nga mangita ka og kaning ibaligya nimo. Ah, ibaligya nimo sa ubang tawo imong negosyo. Ang imong gi-invest diha, di naman kay madawat ana nga return, mga kaigsuonan. So mo na mahitabo karon nga ang nahitabo dito, nagkataas ang stock market, nagkadaghan ang mga nag-invest sa mao nga vaccine, mga kaigsuonan. Mao na nga ang mahitabo ana, mudato gini ang nasod sa Amerika.
Oh, makapabalik na sila ekonomiya kay daghan na kuno ang nagpa-reserve nga mga nasod nga mopalit sa mao nga vaccine niya based on state gikan sa Amerika. So ang mahitabo niya na ang nahagba nila nga ekonomiya mobalik og bangon. So kung mobalik og bangon nila ang ekonomiya, kita mismo nga diri sa nasod sa Pilipinas maigo pud ta. Makatabang ko na sila sa tuwa nga mobalik pud og barog ang ato ang ekonomiya sa Pilipinas. Pero ang nakapait diri sa Pilipinas kay grabe kadaghang kurakot nga mga tawo. Grabe kadaghan nga mga kurakot nga mga matawag nato nga mga opisyal.
Tatak RMN.
Oh, mao pa ni nakapait diri sa tuwa. So hinoon karon wala pa tay idea kon na may budget ang Pilipinas palit og vaccine. So ang ato ang mga probinsya, matag LGU, matag syudad, kinahanglan po na sila mag allocate og usa ka budget intended for vaccine against COVID-19. Oh, usa cross up man ta manguan. O then makatabang po ni siya ang ako man gud on the other side or kaning sa positive side nato sa vaccine. Ibutan ta lang diri sa Dipolog. Tanan nga mga tawo diri nakapabaksin na, then ikaw wa ka nakapabaksin. Oh, usa man gud ni siya sa mga pamaagi nga free na imo pag lusot-lusot sa mga probinsya, lakaw-lakaw kay syempre immune na ka sa virus kay na kay vaccine. Daw ikaw kung wala ka na pa-vaccine diha, matakdan ka. So ang mahitabo ana, ikaw mo'y luoy kayo. Pero mao lagi sa akong side, sa ako lang side ha. Kung wa ra kay ko galigid gyud ko sa akong higdaanan dayon, wa ra kay ko naglisod og ginhawa diha. Dayon huna-una ako maulian bagyog ko. Bahala ng vaccine diha, di sa ko pa-vaccine.
Tatak RMN.
<laughs> Di sa ko vaccine, wa ko kabaluan agod. Butang pa lang ka diha, naa pa lang ka sa matawag nato nga nasulod pagyapon ka sa clinical trials parehas sa nitabo do sa may Korea oh. Nasa yung mga vaccine. Pastilan Ginoo ko kay daghan man nga matay hinuon. Oh, nasa yung vaccine nito nga gi-produce, ilang gisulayan. Nagka-complicate ang mga sakit sa mga tawo, way swerte. Nagtulid ilang mga tiil, patay.
Tatak RMN.
Oh, di ba? So, santod nga dili pa nako mapapatud-an nga dili pa kay sa epektibo. Ingon sila nga epektibo kayo. Lahi-lahi og temperature ang matag nasod ha. Lahi tag temperature dire. Tropical kwanta dire. Tropical country ta dire. Sa US lahi po sila didto. Lahi po ang temperature sa lawas sa tawo. Lahi pod ang kaning matag nato nga dosage sa matag tawo. O daw kuno parehar kuno ang dosage nila do sa mga Amerikano or sa mga langyaw. Nya kita pila ra may atong dosage dire. O di ba? So kinahanglan gyud na ipailawom og kaning clinical trials ang mga vaccine nila. So ang atuwa lang ani, manginaot ta nga makapangitag budget ang ato mga LGU, especially dire sa may Dipolog City sa probinsya sa may Zamboanga del Norte. Ningkamot na kay para ma-okay na ang tanan. Mabalik na ta sa matawag nato nga medyo normal-normal na.
Ah, bahala pagbatawag nato nga napay magsuot ang mga facial o face mask diha. So mo dapat atong unaon. Ah, di ba? Dayon, ang mga tawo diha nga mga kuan gyud, sunod gyud mo sa mga basic health protocols. Mao na pinaka-importante diha. Aron di ta mo grabe. Di mo daghan ang atong kaso sa COVID-19. Sa atong balikon ha, negatibo si Governor Oy sa COVID-19. Ah, ito na dayon ang paghisgot og mga adlaw. Dayon ang kining sa Sanico. Kita tag ideya ani kung unsay pagplastar ato ani. Okay, naa kuno yung mga empleyado diha nga wala na gyud na swelduhan. Bueno, adlaw karon nga Miyerkules, wa tay pangutana ha. Karon tingbon basig Biyernes ba? Adlaw karon nga Miyerkules, Nobyembre 11, tuig 2020. Manamilit na lang pag-ingon kaninyo. Fiat Justitia ruat caelum. Ipatuman ang kamatuoran bisan pa man ikapukan ngadto sa kalangitan. Kini ang inyong pobreng alagad sa kahanginan, Radyoman Mark Andoy Bacroya, Tatak RMN.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo.